Ang hustisya ay mahalaga sa maraming dahilan. Kung ikaw ay nakaranas ng hindi patas na pagtrato, alam mo ang pait at bigat sa kalooban ng hindi napagkalooban ng hustisya. Kadalasan ay nakakabalita tayo ng mga taong may marubdob na pag-aasam para sa hustisya. At kung hindi mo alam o nararanasan pa ang kanilang pinagdadaanan, mahirap mong maunawaan ang kanilang pinaglalaban. Sa usapin ng hustisya ay mahalaga ang pagiging patas. Hindi ba't ang kadalasang larawan na ginagamit bilang simbolo ng hustisya ay ang larawan ng isang babaeng naka-blindfold at may hawak na timbangan? Pinapakita daw nito ang walang pagkiling na paggawad ng hustisya. Mahalaga ding maunawaan na pagdating sa hustisya ay merong pagkakaiba-iba sa ipapataw na parusa depende sa batas ng bawat bansa. Ang isang krimen sa isang bansa ay maaaring patawan ng mas mabigat na parusa kumpara sa ibang lugar. Maaari din na sa kabila ng itinakdang parusa ay hindi pa din maramdaman ng biktima ang hustisya, lalo na kung sa kanyang pananaw ay kulang ang naging parusa ng batas. Ang hindi perpektong mundo na ating ginagalawan ay hindi maaaring magbigay ng perpektong hustisya. Tanging ang Diyos ang siyang makapagbibigay nito. May mga pagkakataon na naiisip natin na ang hustisya ay hanggang dito lamang sa mundong ito at kapag ito'y hindi nakamit, nawawalan tayo ng pag-asa. Alam mo ba na ang hustisya ng Diyos ay nakahihigit sa hustisya ng mundong ito at ito ay hindi malalampasan ninuman? Sa panahong tayo ay tila nakakaranas ng kawalan ng hustisya, mahalagang alalahanin na hindi bulag ang Diyos sa mga kaganapan sa ating buhay. Ang sabi ng Bible, Panginoon, kayo ang Diyos na nagpaparusa. Ipakita niyo ang inyong katarungan. Kayo ang humatol sa lahat ng tao. Kaya sige na po, Panginoon, gantihan niyo na ng nararapat ang mayayabang. Ang verse na ito ay isang lament o hinaing sa Diyos. Bahagi ito ng pagkilala na ang Diyos ay ang Diyos na nagpaparusa, ang Diyos na humahatol, ang Diyos ng hustisya. Kadalasan ang nakikita natin ay ang pag-ibig ng Diyos. Pero dapat nating alalahanin na ang Diyos ay banal at sa kanyang kabanalan, taglay niya ang hustisya. Ang imperfect na mundong ating ginagalawan ay hindi makapagbibigay sa atin ng perfection na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Dapat maging bahagi ng ating pagtitiwala sa Diyos ang pagkilala ng kanyang kabanalan at hustisya. Hindi masamang ilahad at ilapit sa Diyos ang ating mga hinaing sa hindi patas na hustisyang nararanasan. Ito ay bahagi ng ating pagkilala na siya lamang ang tunay na maaasahan at ang kanyang katarungan ay hindi matatawaran. Kaya kapag nakukulangan ka o hindi ka nabigyan ng hustisya, isumbong mo kay Lord at maging handa ka din, hindi lang sa hustisya, kundi maging sa paraan ng paghihilom niya sa nabibigatan mong kalooban. Asa ka pa.